Dito ako guys sa may lake park. Malayo pa lang natanaw ko na yung mga gansa. Oh. Ang daming kalapay yung mga gansa. Lapitan natin. Hindi naman siguro tayo tutukain. Gansa. Kung sa Pinas to, ano na to, napatatim. Ayan. Wala, sinasalubong pa ako. Ang cute oh. Mga puti. Tapos dito ibang kulay. Kakatuwa. Mamaamo sila. Minsan nangahabol yan, di ba? Ang ganda lang. Tapos may nakita ako dito na parang itik na nangingitlog. Ay, ang cute nito. Ibang kulay. Ayun, ayun. Nangingitlog ba to o namamahinga? Ah, namamahinga lang. Ayun. Namamahinga sila. Makikiraan po. Hindi ako tutukain. Mapapatatim kayo. Doon, nagkalat pa doon.